Piging sariwain, pagkas niya sa atin. Bayan ating alalahanin, panahon tayo'y alipin, ang ngalan niya'y ating sambitin, paanong di tayo lingapin? Bayan muling magtipon, kawitan ng Panginoon. Sa piging sariwa, iligtas niya sa atin. Sa piging sariwain, pagliligtas niya sa atin.
Simulan natin ang pagdiriwang sa ngalan ng Ama at Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat.
At sumaiyo rin.
Una, maraming salamat po sa mainit ninyong pagtanggap sa imbitasyon po ng parokya na makapagdiwang ng banal na Eukaristiya dito sa inyo. Sa Sangguniang Barangay po, sa pamumuno po ng ating chairman, nandito po si Chairman Rara Lopez. Nandito po siya ngayon.
Andito
Okay. Yung naka-yellow. At ang mga kagawad, Mga kagawad ni Chairman?
Ano na po?
Taas po ang kamay. O, maraming salamat po sa inyong paghahanda para sa banal na misa na ito. Na, meron din po ba ditong members ng SK? Kayo. Ilan kayo nandito? Apat, sige. At ang mga taga-barangay 782, taas po ang kamay. Yung mga taga-barangay 782, yan. Sige, maraming salamat sa inyong pagdalo. Nasaan kaya yung mga iba nating taga-barangay? Baka busy din sila. Anyway, ang isa pong layunin ng aming imbitasyon din na makapagdiwang ng Eucharistia dito sa inyong lugar ay una upang ipaalam sa inyong lahat na ang ating barangay ay bahagi ng pamilya ng parokya natin po sa Sagrada Familia or the Holy Family in English, no? At nandito din po kami para sabihin sa inyo na ang ating parokya ay nagpaparamdam sa inyo, mga taga-barangay, upang kayo ay anyayahan bilang paghahanda rin po sa ating darating na Pistang Bayan.
Medyo may ano naman tayo dito, mga banderitas na nakasabit. Yan ay isa rin parang pagpapakita na tayo ay naghahanda para sa pistang ito. Although, itong street mass na ginagawa natin ay isa rin, hindi po ito ang una at huli na makakapagdiwang. Siguro po sa mga susunod pa, baka po sa darating na panahon ng Kwaresma, ay magkaroon din ulit tayo ng kahit isa pa. Subalit ang paanyaya din po namin sa inyo, mga taga-barangay, ay bisitahin po natin ang ating simbahan, ang ating Sagrada Familia sa mga hindi po napapasyal doon. Ang ganda-ganda na po ng ating simbahan. Patuloy pa rin po ang mga ginagawang pagre-repair, pagsasaayos, pagpapaganda. Sa paroko, si Father Juanito Aroco Jr. Ako po si Father Benmon, ang Assistant Parish Priest po. Kami pong dalawa ngayon, kasama po namin ang isang seminarista, si Brother Paul, na tumutulong. Siya po, malapit na rin po ito. Ipagdasal din natin at kulang na kulang ang pari para maglingkod po sa ating sambayanan. Dito lang po sa ating parokya, 26 barangays po kayo. Sabi po nung isang pare, ang kailangan po dito na pare siguro po ay mga at least 5 para po mabigyan ng serbisyo, lalong-lalo na po sa espiritual na pangangailangan ang ating mga kapatid. Goga at sinasabi, tinitingnan niya ang mga nakapaligid sa kanya. Alam niyo kung bakit? Kasi marami mga usi, eh. Marami mga marites, mga Pariseyo, ang mga eskriba. Bakit? Anong hinihintay nila? Hinihintay nila na magkasala at gumawa ng kasalanan sa araw ng pamamahinga itong Kristo na ito. Pero anong unang tanong nila sa kanila? Ano ba mas maganda? Ano ba mas mabuti? Ang gumawa ng kabutihan o masama sa araw ng pamamahinga? Ano ba mas mabuti? Ang pumatay o bumuhay sa araw ng pamamahinga? Tingnan po ninyo ang nangyari dito. Ipinakita ng Panginoong Kristo ang kanyang kapangyarihan at lakas sa kanilang mga mata na na-witness nila, nasaksihan nila kung paanong sinabi ng Panginoon, halika, iunat mo ang iyong mga kamay, at ito ay gumaling. Sa harapan nila nakakita sila ng milagro. Sa harapan nila nakakita sila ng kapangyarihang magpagaling. Pero ano ang nakita ng mga eskriba at mga Pariseo? Kasalanan. Dahil bakit? Araw ng pamamahinga.
This is the tragedy of the people who have this hardness of heart. Tayo rin ay ang taong ito na may patay na kamay. At ano ang nagiging sanhi? Kasalanan. Alam niyo ba ang number one capital sin? Pride. Kayabangan. Kahambugan. Ito yung nangyari kay Goliath eh. Di ba? Sa atin eh, ano pinakita mo? Hambog ka eh. Kala mo, kaya mo ang Diyos na to. Sige nga. Hinambugan niya si David. Hindi niya kilala ang Diyos niya. Pero itong maliit na si David, very young, confident in the power of God, killed Goliath. Ito yung gustong patayin sa atin ng Kristong ito. Yung ating pride. Pride, pride, pride. Lahat tayo meron yan, mga kapatid. Lahat tayo meron yan. Pero ang magandang balita, mga kapatid, gaya ng taong pinagaling niya sa loob ng sinagoga, kaya niyang pagalingin ang ating sakit, lalong-lalo na yung kayabangan natin, lalong-lalo na yung ating pride. Kaya po, number one yan, yan po yung capital sin, kasi yan yung ulo. Lahat ng kasalanan dyan nanggagaling. Anong susunod dyan? Anger, lust, avarice, sloth. Yung seven capital sins. Ang number one dyan, pride. Kaya mga kapatid, salamat sa magandang balita nating tinatanggap.
Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito. Handog ng bayang umaasa, sumasamba, nagmamahal sa iyo. Nawa'y dalhin ng iyong anghel ang aming panalangin sa iyong dambana, katulad ng halimuyak na insenso, tumayo.
Tunay ang aming kaloob, maging si Jesu Cristo ang aming Panginoon. Ang sino man ang dapat nakisa
Hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kaniya. Pinaghati-hati niya iyon. Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin."